Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay, tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. At tayo ngayon ay nasa ikatlong linggo na ng buwan ng September, kung saan ay masasaksihan nyo na naman, mapapanood ang libre at walang bayad na weekly horoscope. At syempre, ang weekly horoscope na inihahandog natin sa inyo ay 2-in-1. Ibig sabihin, nalaman nyo na ang inyong kapalaran sa ikatlong linggong ito ng buwan ng September ay maaari nyo pang basahin sa ilalim ng videong ito o ng description ang isang nobela na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong upang patikim at malaman ninyo kung wala pa kayong kopya ng nasabing mga aklat, ang mga example o halimbawa ng mga isinusulat ni Maestro Honorio Ong bukod sa palmistry, numerology, astrology, ay mayroon din tayong nobela hinggil sa isang bata na naghahangad na matuto ng okultismo at mistisismo, kung kaya't hinalughog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na nasa pag-iingat naman ng tatang niyang si Sabater. At ang binatilyong ito ay sa paghahangad na gusto-gusto talagang matuto ng okultismo at mistisismo ay lihim niyang binuksan ang antigong baol. At dito na nga umandar ang istorya at nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na kasabay nating inilalabas sa Weekly Horoscope. At nababasa nyo nga ito sa ilalim ng video ito sa description. At balikan nyo na lang ang mga dati nang naipalabas nating weekly horoscope upang masimulan ninyong basahin ang unang labas at ngayon ay nasa ikapitong labas na tayo ng Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo na ang pangunahin nating tauhan ay si Aryabata. Kaya sa mga YouTube video at video na ina-upload ni Maestro Honorio Ong ay talaga namang marami kayong matututunan hinggil sa karunungang lihim at dagdag kaalaman upang malaman ninyo ang inyong kapalaran. At siyempre pa, sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe kayo at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa iba pang YouTube video na ipagkakaloob ni Maestro Honorio Ong, lalong-lalo na sa last quarter ng 2024 kung saan ay advance nating tatalakayin sa susunod na mga araw ang prediksyon 2025 kung sino-sino ang animal sign na suswertihin sa Year of the Wood Snake sa 2025. Subaybayan niyo yan, kaya dapat mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification button. At sa mga nagnanais na marinig ang iba pang karunungang itinuturo ni Maestro Honorio Ong, mapapanood niyo po ang Date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado sa Bulgar TV, iBulgar TV sa YouTube at sa iba pang social media platform ng Pahayagang Bulgar. Sa live na i-date kay Maestro Live, tuwing araw ng Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi ay kasama natin ang maalindog na si Miss F. Kaya kung wala kayong magawa pagdating ng araw ng Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi at nagnanais na malaman ninyo ang inyong kapalaran, ay manood lamang kayo ng nasabing live kung saan pwede kayong mag-comment o magtanong hinggil sa inyong kapalaran at libre at masaya nating kayong paglilingkuran. At siyempre pa, sa ikatlong linggong ito ng buwan ng September ay malalaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, Pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay at swerteng numero. At marami pang swerteng darating sa inyo sa ikatlong linggong ito ng buwan ng September. Kaya nood na! Weekly Horoscope, September 15 to 21, 2024. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa linggong ito, malayong malayo ang iyong mararating. Ibig sabihin, magiging matagumpay ang buhay mo, lalo na sa aspetong pangmaterial, paglalakbay, at sa mga bagay na may kaugnayan sa damdamin. Ito rin ay nagsasabing makararating ka sa malalayong mga lugar. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 6, 10, 19, 25, 28, 32. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Kailangang yumaman ka dahil hindi mo kaya na hindi tulungan ang mga nagsisilapit sa iyo. Pero huwag kang mag-alala dahil sa linggong ito, ang langit mismo ang siya namang laging aalalay sa iyo at magbibigay ng bulto-bultong mga biyaya at maraming maraming salapi na halos hindi mo na talaga mabilang pa sa sobrang dami talaga. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 6, 18, 24, 34, 41, at 42.
Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Malakas ba ang loob mo? Dapat lang, dahil sa linggong ito, ipakikita sa iyo ng langit ang mga oportunidad na pwede mong sunggaban. Hindi ka dapat masiyahan sa pag-iisip-isip at pawis-wis lang. Sa halip, sunggaban mo ang kahit isa sa mga iyon. Oo, ibinabalita ng langit at binibigyan ka ng go signal na kung lalakasan mo ang loob mo, halos abot kamay mo na ang tagumpay at wagas na kaligayahan sa ngayon. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 1, 14, 20, 27, 32, at 44. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Sa linggong ito, hindi ka mapapalagay hanggat hindi mo natutulungan ang isang malapit sa puso mo. Nang matahimik ka na, tulungan mo siya. Kapag tinulungan mo siya, yung naitulong mo sa kanya, doble-doble. At mas marami pa ang ibabalik at ipagkakaloob sa iyo ng langit. Lalo na sa larangan ng salapi at material na bagay. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero 5, 11, 19, 26, 29, at 41. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, sa muling pag-ikot ng gulong ng kapalaran, ikaw ay matatagpuang sobrang masaya dahil ikaw ay tiyak na mapapasa ibabaw. Kumapit kang mabuting mabuti upang manatili ng mahabang panahon ang swerte at magagandang kapalaran sa iyong buhay.
Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 6, 10, 25, 34, 36, at 45. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. May babala na mapagkakamalan ng iyong tinutulungan na ikaw ay may pagtingin sa kanya. At kapag nagkataong mahina ka sa linggong ito, siya at ikaw ay magiging kayo. Sa nalalapit na Kapaskuhan, malinaw na nakikita sa bolang kristal, masasaksihan ang isang masarap, nakakikilig at lihim na lihim lang na suyuan. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 2, 9, 16, 22, 38, at 41. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Sa linggong ito, matatangay ka ngayon ng iyong emosyon sa huli. Sasabihin mo sa iyong sarili kung bakit ba hindi gumana ang isip mo. Magkagayon man, hindi naman mababago ang nakatakda. Magiging pabor pa rin sa iyo ang sitwasyon. Hindi mo rin aakalaing sa iyong pagkakamali, mas marami pa palang mga swerte at magagandang kapalaran ang sunod-sunod na darating. Mapalad na kulay ang peach, maswerteng numero 4, 13, 15, 18, 37, at 45. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre.
Sa linggong ito, sapat ang lakas ng loob na nasa sa iyong pagkatao. Kaya lang, naaapektuhan ka ng mga negatibong pananaw ng mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag mo silang pansinin. Tuloy-tuloy mo lang gawin ang iyong mga balak at mga plano mo. Malapit na malapit ka nang manaig at magtagumpay. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 1, 7, 11, 19, 28, at 33. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa linggong ito, sobrang mapalad ka dahil yung mga swerteng hinahangad mo ay mapupunta sa iyo. Yung mga swerteng inaayawan ng iba ay sa iyo pa rin mapupunta. At ang pinakamagara pa nito, yung sinuwerte ng iba na nakalagpas sa kanila at hindi nila kinuha ay sa iyo pa rin ipagkakaloob ng langit. Kaya sa Kapaskuhang darating, ang dami-dami mong swerte na dapat lang lagi mong ipagpasalamat sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan at sa mga kapuspalad. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero 6, 12, 27, 33, 40, at 44. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Sa linggong ito, huwag mong pahirapan ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ganon din naman, huwag mong masyadong pahirapan ang sarili mo. Dahil sa bandang huli, magugulat ka pa at mamamangha sa mga mangyayari. Sapagkat ang mangyayari, makukuha mo ang anumang ginugusto at inaasam-asam mo. Dahil ang lahat ng ito ay kusang ipagkakaloob sa iyo ng nasa itaas.
Kasunod nito, labis kang kahahabagan ng langit. Kaya pagkakalooban ka ng mga biyaya at material na bagay na halos wala sa isip mo na mapapasaiyo pala. Lalo na sa huling yugtong ito ng taong 2024. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero 4, 8, 17, 22, 27, at 31. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Kailangang yumaman ka dahil hindi mo kaya na hindi tulungan ang mga nagsisilapit sa iyo. Pero huwag kang mag-alala dahil ang langit ang siya namang laging aalalay sa iyo at magbibigay ng mas marami pang mga biyaya at mga pagpapala. At anuman ang dumating na mga pagsubok, tandaan mo lang, ang langit ang lagi nang gagabay at aalalay sa iyo. Kaya anumang pagsubok ang dumating, agad-agad din itong matutunaw at maglalaho. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero 6, 18, 24, 34, 37, at 42. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Kapansin-pansing malalaki at sobrang marami ang mga pangarap mo. Ngunit isa lang sa mga ito ay sapat na para yumaman ka ng husto. Kaya nga sa linggong ito, huwag mo nang pangarapin ang mga bagay na malayo sa katotohanan at imposibleng mangyari at matupad. Sa halip, ang pangarapin mo ay ang yumaman. Makikita mo bago matapos ang taong 2024. Unti-unti lang, pero tiyak na ito ay pagkakaloob na sa iyo ng langit.
Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero 3, 9, 12, 20, 36, at 43. Maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope at sa mga sumusubaybay ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Maaari niyo pong balikan ang ating mga playlist upang matuto kayo ng basic palmistry kung saan nandyan ang swerteng guhit ng palad. Isa yan sa mga forte natin sa ating playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. Matututo kayong mag-analisa ng guhit ng palad kung papanoorin nyo sa playlist ang swerteng guhit ng palad o palmistry. Mayroon din tayong basic numerology, swerteng numero. Itinuro ni Maestro Honorio Ong ang kahulugan ng mga numero 1 to 9 at ang mga kakompatible. Kaya kung wala kayong magawa, balikan ninyo ang ating playlist hinggil sa swerteng numero. At kung gusto nyo namang matuto kung paano ini-interpret ang handwriting at signature, yan naman ang tinatawag na graphology, ay meron din tayong playlist, swerteng handwriting analysis at signature analysis. Punong-puno ang ating mga playlist sa YouTube channel na ito. Kapag naman nanaginip kayo at gusto ninyong malaman ang inyong panaginip in terms of psychological interpretation o yung malalim na kahulugan ng inyong panaginip na nanggagaling sa inyong unconscious self or unconscious mind. Sabi nga ni Sigmund Freud, ang dreams o mga panaginip ang royal road o daan patungo sa unconscious self upang matuklasan mo yung gustong sabihin ng iyong isa pang sarili. Dalawa ang sarili natin. Kaya minsan o madalas ay hindi tayo successful dahil nag-aaway o magkaiba ang tinatahak na direksyon ni unconscious self at ni conscious self. Ibig sabihin, lahat ng napapanaginipan natin ay galing sa udyok ni unconscious self. Kaya hindi natin maintindihan kung ano ang kahulugan nito. Ngunit ang lahat ng ito ay tinuklas At ipinaliwanag ng psychologist na si Carl Jung at Sigmund Freud na ininterpret naman ni Maestro Honorio Ong sa ating playlist na Swerteng Panaginip. Kaya kapag wala kayong magawa, bukod sa guhit ng palad, numerology, graphology, ay pwede nyo ring puntahan ang ating playlist na Swerteng Panaginip. At dagdag dito ay meron din tayong Punsoy Tips na playlist at horoscope o swerteng horoscope, at sa swerteng horoscope na playlist ay ibinuod o isinamarize ni Maestro Honorio Ong ang kapalaran ng zodiac sign na Aries hanggang Pisces, kung ano ang kanyang mga weakness o weaknesses at kung paano niya makokonquer o mapaglalabanan ang mga kahinaang ito upang kung ikaw ay isang Aries o anumang zodiac sign mo, Pisces, Virgo, Taurus, Scorpio at iba pa, ay malaman mo ang tamang daan kung paano ka higit na madadalian na magtatagumpay at magiging maligaya sa buhay. Kaya ang ating YouTube channel ay punong-puno ng kakaibang mga karunungan na matutuklasan mo ang sarili mong kapalaran at kung paano mo ito itatama at pagagandahin. At muli, pasyalan nyo ang ating mga playlist kapag wala kayong ginagawa at magkita-kita tayong muli para sa susunod na Weekly Horoscope.